Magandang hapon mga ka-four D. Ito, susundo na naman tayo sa Batangas City dahil nang walang pasok ng dalawang bata. Kahit maulan, susunduin naman dahil kursunadang umuwi. Kailangan makauwi. So, eto nga, dumadaan kami dito sa mga baha. At araw-araw na may ulan dito sa may Batangas. Wala rin pahinga. Siguro ganyan din sa inyo. Dahil dito sa guring na bagyo atang ito. Kaya takbo tayo ng takbo kahit na mabaha. Ang dala naman natin ay itong ating four by four. So hindi rin masyadong nakakaalangan. At alam natin kaya dahil mataas. Pero malayo-layo ito, Batangas City, sa may apartment nila sa B S U. Na andun na rin yung aking isang anak na nasa Lubo at doon na nga rin muna tumigil para makauwi dito. At yun nga, Lunes na may walang pasok. Hanggang Martes nga, alanganin pa, gawa nga ng bagyo. Kaya babiyahin na lang namin para ako, at dahil mahirap ang biyahe pa uwi. Mahirap maghanap ng biyahe. May sasakyan naman private. So sunduin na lang, oh, tamang baha. Sobra. Dito pa lang po yan sa Calatagan. Dito pa lang sa Calatagan. Ay, pwede ka na mag-snorkel doon kahit malabo ang tubig. Oh, yan, takbo na uli. Sige lang takbo namin. Sige rin lang ang ulan nito, kaya ang wiper wala rin pahinga. Pero sambagat makakabadating din doon at makakauwi. Kaya lang medyo gagabihin na ng konti. Talagang kami baka dadating dito pabalik, eh, baka mga alas otso, alas nuwebe na. Malayo-layo rin ito eh. Pagka ganitong matraffic siguro at maulan, tatakbo na pa itong dalawang oras. Dahil malayo-layo din. Oh, ayan. Sige lang ang ulan. Hmm. So, hanga ka rin naman. Kaya no, mga tagiliran, no? Puro tubig. Oh, kahit sang tabi. Tataka ka, eh, ito yun, no? Kita nyo naman. Talo pang nasa dagat. Talsikan lagi ang tubig. <clears throat> Mabuti naman ganito lang kaysa sa iba na ikaw ay magbabangka na dahil sa hirap. Dito naman hindi at talaga lang malaki, malalaki rin ang gulong kasi nito kaya medyo malakas din ang talsik ng tubig. Pero at least ay nakakadaan pa mga sasakyan kahit ganito. Oh. Dangan lang hindi sunduin at napangakuan ng susunduin. Ay di sunduin natin. At uh, sana may maging magandang biyahe.
<clears throat> Shoutout nga pala dyan sa mga subscriber ko. Shoutout sa mga O F W at mga seaman na sige ang trabaho nila. Malayo man sa Pilipinas ay talagang kailangan na magtrabaho at ng kumita at may maibigay sa pamilya. Shoutout sa inyo dyan, sa aking mga uh, silent viewers at mga viewers na sige rin at tinatangkilik pa rin ang aking, uh, ng aking vlog. Eto, baha pa rin. Oh. Kita nyo naman ang baha dito sa Pilipinas. Wala rin pahinga. Hindi ito fake na gaya napapanood na lagi na lang fake ang nakalagay. Akala mo ito totoo. Pala naman hindi. Ginagawa lang nila. Eh, ito'y tunay na ito na talagang tayo'y lumulusong ng baha. Oo. Pero kung titigil naman, ito'y kuwan, maghapong ulan at hanggang gabi siguro uulan to. Eh, kaya ito baha na. So, ingat-ingat lang tayo kung saan man tayong pulo ng daigdig na maraming ulan, baha dito sa Pilipinas. Mag-ingat lang po tayo lagi. Kasi talaga pong hindi natin aakalain na bigla lang bubuhos ang ulan, malalakas po. Hindi po gaya nung dati na paambon-ambon lang. Ngayon naman po, ibibiglayin ka ng ulan, tapos bibiglang tigil, sabay labas ang baha, splash. Ay wala na. Puno. Ang karsada, bagong gawang karsada, puno pa rin, oh. Oh. So, mahirap ito pagka medyo mahina-hina ang sasakyan at talagang ititiri ka sa karsada. Ay doon ka na lang muna hanggang umaga. Magantay ka hanggang magutom ka. Di bale kung may baon ka. Lalo na't mga digasolina, pag nabasa ang spark plug, wala na, pahinga, luma-luma. Mabuti-buti lang itong atin at bago-bago pa. Kaya magandang takbo. Yan, bandang Lago de Oro na tayo. Yan ang Lago Mall na hindi pa tapos hanggang ngayon. Siguro matatapos na, iniilawan na paggabi. Sadyang maulan. Sadyang maulan sa Pilipinas dahil sa bagyo.
Oh, tubig pa rin.
Oh. Talsikan ng tubig sa tabi. Kaya bukas ay ganito naman.
Maya't maya may uulan, maya't maya uulan.
Dumi-dumi na naman mga sasakyan.
Buti lang walang kulog at kidlat, ulan lang.
Oh, yan na. Takbo tayo. Andito na tayo sa may bandang Calaca.
Calaca City. Dito tayo na dito may Calaca City, dadaan tayo dito. Tapos diretso tayo ng Lemery, Lemery Diversion, tapos diversion ng Batangas Bauan. At siya, nandun na tayo sa Batangas City. Mabilis-bilis pa rin biyahe, kaya lang matraffic dito. <clears throat> Sa may Lemery. Eh, ito na may Calaca pa, okay pa dito. Yan, natakbo pa na maganda. So, ayos lang. Kaya nga lang, ay medyo gabi na. Kaya gabi na tayo. Eh, ito naman, ay nasa Lemery na tayo. Kita na naman yung sign page sa mukha ng McDo. Ah, McDo at Jollibee ang naandyan. Eh di, dyan matraffic. At dito, binabaha dito talaga. Dito matindi ang baha. Ang gagaling sa parteng bukid, sa Kaparangan, ang dala dito ay puro mga pinagkuprahan. Ewan ko paano mayayari ito, pati putek sama dyan. Kung kayo mapapadaan dito, makikita nyo, akala mo'y tabing dagat dahil puro pinag, anong tawag doon, pinagtalupan ng nyog na ginagawang kopra. Ay, naging salaula rin tayong mga kababayan, ay di yan ang nangyayari. Tayo rin nagdudusa, puro baha. Sandali lang, puno ang kanal. Pag napuno ng kanal na ginawa, sana sa karsada na pupunta. Kasi marami na nakabara. So, titiisin natin na lang yan. Pagka ganyan, wala tayong magagawa. Ang pag-asa dyan ay ang ating pamahalaan na lang kung paano kanilang gagawin remedyo dyan. Ay, sa wakas, tumakbo rin inang.
Yun na lang ang paraan.
Nakawala rin din eh, sa traffic din eh, sa Lemery. At tayo tatakbo ng kaliwa at diversyon naman ng Lemery at Taal. Mahaba-haba rin ng kaunti ito. Oh, yan na. Mabuti lang at wala pa ho dito ng mga tubig or baha. Pero kung meron na dito, hindi na tayo makakadaan. Halos gabi na. Yun. Takip silim na.
Shout out naman sa mga naghahaponan dyan. Masarap ang mga nasa bahay ngayon at pakain-kain lang. Ay yung mga nagbiyabiyahe at wala naman, lalo't walang service, nag-aantay ng jeep o bus, ay basa. Basa na lang, magtitiis na lang. Lalo na mga nakamotor, nako, mahirap ang motor ngayon. Madulas ang karsada mga kaporde. Hindi basta-basta ngayon ang pagmumotor dahil unang-una ay basa ang karsada, pangalawa ay madadatnan mo lang ay puro baha na, hindi ka na makakadaan. Ma-stranded ka kung saan ka na-stranded na parte ng karsada. Kaya ingat tayo sa pagdadrive. Ingat-ingat lang mga kaporde dyan, mga lods. Ingat po sa ating pagdadrive. Shout out sa mga driver na hindi nagiinit ang ulo. Lagi tayong malamig nang para tayo ay hindi maaksidente. Hindi rin man mahirap magbiyahe dahil puro nga ilaw na rin itong karsada, may dalawa o apat na lane o tatlo. Eh, okay na yon, at least hindi ka mawawala sa iyong tinatakbo. So dito na tayo sa may Muson. Papunta naman tayo ng diversyon ng Batangas Bauan. Medyo gabi na pero talaga makuha pa rin. Masyadong maulan. Eto, lumiko na tayo dito sa may diversion. Eh, ito'y ten minutes na takbo. Kung mabilis-bilis ka magpatakbo, madali lang. Batangas City na ang kabila. Yan. Hindi rin mahirap patakbo magpatakbo dito dahil nga na may guhit ang karsada na ilaw. O, kita nyo naman ang karsada, puro guhit na may ilaw, kaya hindi ka mawawala. Alam mo lane mo kung saan. Malaki na pinagbago rin ng mga karsada sa Pilipinas kung naisip nyo or nakikita nyo, dahil sa gabi mahahalata mo malaking pinagbago dahil malalapad ang karsada. Sa kalaparan may mga ilaw pa, o yan, para ka naglalaro ng game.
May daang malupit. Shout out ulit sa mga driver dyan. Kahit umuulan, ingat-ingat lang tayo pagka-driver. Lalo mga motorista, mga motor, bike. Mahirap ang motor ngayon dahil madulas ang karsada. So, ingat-ingat po tayo. Ganda ng karsada ngayon, oh. Papuntang kan, Bauan. Pagitan ng Bauan at saka Batangas City. Eto, dito na tayo sa dulo. Lapit na. Yan, nakalusot na tayo ng diversion. Dito na tayo. Malapit tayo dito sa may, anong pangalan ito? Yung super highway. Papunta na doon sa B S U. Balagtas. Yun naman super na itong Connect Star Tool. Dito, ang Star Tool. Ayan na. Yan ang ginagawa nilang kan. Ito na yung overpass. So, malapit na tayo. So, isang overpass pa at tayo naman ay paliko na ng B S U. Ito na. Dito na. Pasok na tayo ng gate papuntang B S U. Ayan. Gaantay na mga bata para makauwi. Pero maulan din dito. Sige ang ulan ng aming biyahe. Ayan na. <clears throat> B S U na ito. Kadilim naman ang karsada dito sa loob.
Liliko na kami pakanan sa apartment
Subdivision pero kulang sa ilaw.
para masundo.
Gaantay na rin. Yun, dito. Mahirap din magbiyahe pag naulan eh. Kasi hindi mo agad makita mga kon at naalala mo baka may natawid eh, ang dilim. Oh, yun na nga. May tumawid na ng estudyante. Ang dami pa naglalakad kahit maulan.
Ayan, liko na tayo dito para malapit na. Ito na. Dito na, ayan na, nakarating din yun. Ang dalawang bata nasa itaas. Gaantay. Gaantay ng pag-uwi. Ito na, sumakay na. Oh, shout out na lang dyan kay Nicole, kay Erica. Oh, yun. Oh. Ayun naman ang bunso. Nakapwesto doon. Sa tabi. Alright. Go. Okay, labas na tayo at tayo ulit dadaan ng diversion. Maulan pa rin, hindi na po pumahinga. Tuloy-tuloy po ang pag-ulan dito. At ito, andito na sa may malapit sa Star Toll. Lalampasan natin dito ang Star Toll at tayo ay kiginda papuntang diversion. Pero matraffic din po dito sa may Star Toll na papasok. Ayan na, matraffic. Dahil hindi pa yari ang itaas na tulay, yung itaas na skyway. Hindi pa yari. Kaya dito lahat nadaan, pang iba pa Star Toll, tayo na may papunta sa kabila, sa kaliwa. Kaya nahihirapan ang mga commuter. Ayun, nakaisod din. At makakawala na rin din eh sa dami ng sasakyan. Takbo na tayo, papunta naman tayo ng diversion, napatigil pa uli. Pero dahan-dahan na, hinay-hinay na lang ito at makakalabas na tayo. <clears throat> Ganun pa man, nasundo na natin, umulan man siya ng umulan, basta wag lang mabaha, ay makakauwi tayo.
Ngayon, dito na tayo sa diversion.
Kaya
Another ten minutes at tayo nasa bukas, nasa bukana na uli.
shout out na lang sa mga nagbiyabiyaheng ganitong oras. Ingat-ingat po tayong lahat. Oh, may tricycle pang gusto rin sumali.
Laki naman ng truck na ito. Haba. Oversize. Katindi ng ulan ngayon na buong Batangas, buong Luzon.
So ngayon, ito, nagugutom siyempre at kaantay, hindi na yata kumain. Ay dadaanan tayo sa drive-thru ng makabili ng makakain habang nabiyahe. Ganun na lang ang paraan.
Takbo. Malamang na doon tayo makakabili sa kwan, sa may bandang Calaca.
Yun.
Malayo pa rin. Alright. Takbo na.
Hmm, umiisod na.
Kahit na matraffic, madali, maluwag din at maginhawa ang pagdadrive dito.
Takbo na.
Dahil nga nang imbis na ikay dumaan ng Bauan, nag-divert ka dito sa bagong gawa. So, ang laking tulong sa mga nagbiyabiyahe. Ganda pa ng karsada, kahit gabi. Oh. Para ka lang nakikipag-game. Bilis ng natatakbo mo dito. Haba rin. ten minutes ito. Pag tinakbo nyo ka four D at kayo nagbiyahe dito sa Batangas City papunta dito sa West, eh ito'y ten minutes ito. Hindi ka nadadaan ng Bauan. Dadaanan mo Bauan mga yung kanilang mga barabarangay at diretso na, hindi na mismo yung proper. Ay sa ganda naman ng karsada ngayon, ay sadya namang wala ka nang masabi dyan. Salamat na lang sa nagpagawa niyan. Si plano pa yan, na nagawa yan, panahon ni Pangulong Duterte. At itinutuloy naman ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon. At sana nga'y matuloy-tuloy na at hanggang daw sa amin ay maganyan ang karsada, malalapad na. Oh. Saan ka pa? Ano pang irereklamo mo dyan ay ginhawa ng pagbabiyahe mo? Yun lang. Kung doon ka papasok sa loob, ay di hindi maginhawa. Talagang mahirap doon, traffic.
Ang bilis ng itinatakbo. Takbo ko dito eighty, ninety or eighty, ninety kilometer per hour. Matubig din. Meron din parteng may tubig. Hayahay na hayahay, lalo't ganito pong gabi, ay sadyang hindi masyado rin marami ang sasakyan. Kaya maganda magbiyahe. Tag-ulan pa, yun nga lang, madulas ang mga karsada. Yun, natapos din ang biyahe ng diversyon. At ito na, nagbabiyahe tayo sa puntang Muzon, Tawilisan. At ito na nga. Ah, dadaan tayo dito. Nandito na sa may Calaca. Dadaan tayo dito sa drive-thru. At gutom na. Bili muna tayo makakain dito para magandang biyahe. Alright, biyahe na ulit tayo habang kumakain. Biyahe, biyahe. Maambon pa. Tama-tama, darating kami alas nuwebe. Eto na, papasok na kami sa bahay. Dumaan tayo ng tunnel. Tigil dito at bababa. Bukas na ang gate.
So mga ka-four D, hanggang dito lang, puputulin kong vlog ko dito. Uh, thank you for watching. Uh, shout out ulit sa mga aking subscriber, mga silent viewer, mga viewers dyan, at mga hindi sinasadyang pinanood ang vlog. Ayan po ang ating bahay na at tayo po ay pauwi na, at tayo po ay gagrahe na. Maraming marami po uling salamat. Thank you for watching again at ingat-ingat po kayo lagi. Good evening sa inyong lahat dyan. Alright, good night sa inyong lahat. Bye-bye. Ito po si Nick Fordy T V. Magpapaalam na sa inyo at salamat ng marami. Bye-bye.